Pasok pa rin kahit maulan.
Hindi ka na, hindi ka na boss, hindi ka na. Sabi na, lalabas naman.
Sabi ko sabi
Sabi na.
Pasok pa rin kahit masungit ang panahon. Ganun talaga ang buhay. Magtiyaga, magtiis kahit mahirap ang panahon ngayon. Dahil sa bagyo, habagat, baha.
Eh, wala, iwan! Eh. Ay, nahahabol yung maganda siya na dyan sa maganda. Wala yun. Mahirap. Oo, mahirap.
Sabi nandiyan lang na, nasa unahan niya yung ano eh.
Yan, parang green light.
Wala, wala na green light.
Ay, ay, yung green light.
Mas traffic yata. May vantage.
R S! Ay, voltage mo. R.
Circle.
Mamayang hapon ko ibabagsak yung malakas. Tanghali kasi kaya hindi nga hindi mababagsak yan.
Oh, traffic din yan. Tanghali, traffic din yung ulan.
Traffic, traffic yung ulan. Hindi ba dumarating yung ano, nandiyan na rin?
Wala, para ay, nandiyan na. Lubit na ako, mga lubit na ako na. Nasa ulan ng negro.
Wala.
Maganda yun, ini-iinto yun kasi hindi na.
Itong vantage na tulog, kalaman to eh. Ay, ano ba yun? Vantage yun, vantage.
Magnetic yan. Bandage yan, yung zero two.
Kalaman nga yan dahil daw pagdating natin kumain yan.
Kaya, tawag si Manaro. Kilala kayo? Oo, Pilipino ka.
Taka. Tapos nandyan siya. Pero di pupunta yun, takot yun eh.
Eh, hindi mo punta ng ano yun. Kahit na ano yun. Wala ba doon sa Pilco, ha?
Wala pa na.
Hindi mo nakita ang Pilco. Bakit na baka nandun? Kasi tumawag, sabi ko, daanan na natin dito eh.
Kung nandun yun, hahabol yun. Tagal natin dun eh.
Bagal. Ah,
Kala ko, ano, dahil biglang tumawag.
right up.
Ay, tap, wala na. Di naman na-stuck ang tubig ngayon dahil binabantayan na. Okay, pasok, sagad, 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 libre, libre, libre.
Antayin natin sa likod natin.
Sinala. Awa, bilig.
Delta na, Delta.
Sabi ni Inday, sipsipin ko na lang yun, huwag ka na magbayad. <laughs> Kahit pabalik, wala ako nakikita mo.
Sir Mahal, Pantranco. Officer mo na.
Hindi naman ba? Ano rin pag-aaral kayo na namin. Wala balik.
Dat, ang panahon ni Noy Noy Noy, yung dito, yung lugar dito, sa banda rito, yung talagang marami rin namatay.
Ay, nababaha talaga.
Ay, kay, oo.
Tatalon yan eh.
Tatalon dito, yung banda rito.
Ay, hindi yung tatalon pala doon sa gawin.
Yung sa may, yung, ang tatalon yung sa may Santo Domingo. Yung ba,
Ito, yung area na to, yung Tito Roses na yan.
oo, ay may lugar din eh.
Yan ang maraming namatay dito. Natrap sa baha.
Ito, ito, ito karugtong nitong sapa na to.
Ayan, ito, karugtong yan. Itong usapan na to, karugtong na aircon training center.
Eh talagang binungkal, oh. Oh, grabe lakas, oh.
No?
Natutumba yung mga puno.
Sobrang dami na tubig.
Ito kahapon, lakas din nito eh. Bangba rin ito kahapon eh.
May tubig pa to. Alam nga ito, di ka may picture, oh. Tangkay yung mga picture.
Motor ako, hindi ko pa pang-aasikat. Nakakapagmotor ako doon sa atin. Ay, kabisado ko yung lugar. Ate, Santo Domingo, paano pa ba ng Santo Domingo?
Wala pa, ikot na tayo ng ikot kung saan saan. Wala naman tayong kukunin sa P I T X. <laughs> Ano pasok?
Nagawa baka magkwento lang.
Ang, ano, iiwasan mo lang naman yung doon sa yung malakman ng Palyatilo. Doon sa may U-turn. Doon ang malalim.
Kaya pwede ka kumanan talaga sa piyata.
Aba.
Ah, welcome na, welcome ah.
Ha? Hindi, hindi. Nauna na siya. Oo, may parking naman doon.
Oh. Welcome, welcome. May pare.
Ah, pinadla ko. Dala ko padlock. Ah, dala, ah, dala ko. Ah, hindi ko may
I am from I'm from Tita.
Dito sa Espanya, matubig. Matubig sa Espanya.
Ala, malalim doon, pre ah.
Really?
Oo, umuusok-usok na ngayon, ano.
Yung Florida?
Ay, masa, hindi na, hindi na pwede talaga dumaan pala dyan, pre.
Yan, baha. Umiwas, pero baha pa rin dito.
Grabe.
Ayan.
Video.
<laughs> Ha.
Ito na, me! Uwi na to.
Langoy, langoy sa tubig.
Ito na, dagat na sa Espanya.
Lagpas gutter.
Ay, ay, ako, ano, dahil lahat ng sisi ate.
Gaano ba kataas yung ano na yan, gutter na yan? Pero yung kaya, oh.
Wala, wala pa naman kala, ano, hindi pa naman umabot sa ano. Ano yung life? Kung pag sinabi na ito.
Ah, ah, uh, Pinalik na yata yan.
Ay, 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 kaya, yung motor, lunod yun. Gagawin motor ng kaniloso.
Wala rin pa ron.
Oo, yung motor lunod ka na doon.
Ang hirap pati tayo dito, hindi na tayo masyado makakadaan.
Hindi, wala, wala. Diretso lang.
Dito na tayo, hindi tayo pwede lumusong doon.
Bakit?
Malalim yan!
Sa mga ito, wala kaya. Mababaw sa Morayta. Ito, ito lakas ng inbox na ito, lakas ng ito. Kaya na computer box yan, gagawin.
Kaya tayo na yun.
Wala nga kahit isang kotse.
Videoan mo na, uwi na tayo.
Hindi na talaga ito.
U S T! Pa dagat.
Sakay mo na yan.
Halika na rito.
Wala lang yun, kaya wala lang yun. God, pasok mo lang kotse, malalim yun.
Eh, kung maba ako dyan, hindi ka pwede. Kita mo ng air cleaner natin naman ano eh.
Malalim boss eh. Tsagay mo na.
Gasin mo na. Patay tayo ng aircon.
<laughs> Andala ko na yung aircon ha.
Wala na.
Ito na, lubog na.
Ano ba pa rito? Hindi na doon sa inaon sa...
Wala kang sasakyan. Ayun, lupos gutter yun. Kasi taas yun, isang step yun, isang taas yun. Ang maayos sitwasyon ng tao.
Ano sa thirty meter?
Ano, dito tinapon ako yung tubig sa Manila Bay.
Uy, wala namang ba sa utok eh.
Kaya pa magbabayad.
Ayan na yung kuya sa kanto na yan.
Ayun.
Wala tayo. Eh, mas malalim din <laughs> ba sa U N eh. <laughs> Kasi ba di mo tsura? Ay, ito, ito. Ayan o.
Ay, uh,
Kaya ng bus, no? Malalim.
Kaya na ng tubig. Hindi tayo pa kaya.
Wala walang tubig. Walang tubig. Tayo ko walang tubig. Wala na. Wala na babaw. Babaw.
Kakayanin na yata, pre.
Kaya tayo tatawid. Pare-pare.
Para mas malalim na naman yata yan.
Ako, mahirapan ako nito mamayang gabi pag-uwi. Paano to pag lumakas pa ang ulan?
Walang ganun dito.
Pare-parehas.
Grabe oh. Dito sa United Nations.
Walang yun. Sige pa, wala na sila magigilid talaga.
Kaso lang, ano, malalim ang tubig.
Ah, dito.
Mas, mas malalim dyan na.
Ang basa.
Ah, dito ka sa kabila. Sa kaliwa naman siya.
Hindi na yata pre mabasta dito.
Andiyan si Tinulo. Ay, kwento dito.
May good ba yan?
Ah, uh,
Mm.
Wala rin naman.
uh, siya, thank you. Pumipila.
Sama kayo, boss! Hindi na nakagalaw si Kaloy, oh.
Sige po yung baba, di tayo pwede huminto.
Ang tubig, grabe.
At ma... Pag umandala, kailangan tuloy-tuloy. Patingunawa na lang. Sige, ate, abot ko. Sige, abot, abot ko, abot ko.
Wala ko mga kanal-kanal dyan.
Ang hirap.
Hindi tayo pwedeng, hindi naman tayo tumigilid eh.
Mas malalim sa pauray yata. <laughs>
Ano dadaan eh? Ano tayo, inaabot na yung ano ng kaloy, oh.
Ilang point na yan, no? Kaya pre, mag-iutan na kaya tayo. Wala talaga tayo rito, ano?
Eric mga motor na dito.
Ang lalim, oh!
Makita tayo.
Hindi ko na isusugod to dyan. Mababa ang cleaner natin. Papasukin to. I-U-turn kaya natin muna yan.
Ayan, malapit na ako sa trabahoan ko sa Cash and Carry. Ayan, dito. Buti dito, ano, walang baha. U S T Quezon City hanggang Buendia L R T yun ang baha. Grabe ka ba? Ayan, matubig din doon. Ayan, matubig din. Matubig yung palalim.
Dito, malalim dito.
Oo. Kung itong kalsada na to, mula Filmore, kung hindi lang tinaasan, baha.
Tinaasan. Lubog na agad to.
Kasi dati dito laging baha to eh.
Di ba lubog dati to, Bagyo Ondoy?
Oo. Doon sa Mayapis ang ano, hindi nila nataasan, matubig doon, malalim.
Oo, hindi pa nataasan to. Hindi nga ito tinaasan tong Fillmore.
Kaya kahapon ano, nagbara-bara yung mga sasakyan dito dahil sa Mayapis na matubig.
Oo. Hindi nga tinaasan tong Fillmore. Wala makakasa, wala makakaano rin dito.
Oo, baha to. Dati nakaranas ko hanggang baywang ang tubig.
Oo, dito, bago mo bumaba, ilalim doon.
Oo. Hirap talaga pag may bagyo, pag umuulan. Yan, malapit ako sa Cash and Carry mga friend. Kahit baha, mula U S T hanggang Buendia. Wala, pasok pa rin. Tiis lang. Ganun talaga ang buhay. Sumakay na lang ako ng mini bike kasi napagod na ako sa kalakad. Kahapon layo ng nilakad ko para lang makapasok. Dito, Filmore na to.
Dito, baka rin yan, di ba dati?
Oo, malalim ang tubig dito dati.
Sa Fillmore, bayan.
Buti tinaasan yung tubig.
Tinaasan.
Doon sa Mayapis ang malalim.
Oo, lagi nandiyan stuck na yung mga tao dyan.
Oo.
Diyan kumukuha kami ng pasahero, tatawid mo lang.
Oo. Kasi hirap eh. Hanggang dito na lang. Bye. Love you all.